All crew. So, oh.
Ah, to all crew? Oh, so you just vote for the crew.
Uh,
Oh, very nice, Chief.
Oppa Chiefmate.
Okay, mga biyahe. Magsushore leave kami ni Chief Mate. We're going out. Labas daw kami. Let's go, let's go. Punta lang kami sa convenient store nila. <laughs> Ito yung bagong buhok ko mga biyahe. Ayos ba yung buhok ko, partner? Oh, ayos ayos. <laughs> Partner. <laughs> We're, we're going to train. You know that Train Busan? Train to Busan movie?
train?
Yeah, Train to Busan movie.
Ah, yes, yes, I saw.
Uh, I'm looking for that train. It's very far here.
Very fast.
<laughs> Maybe there's a zombie here, huh? <laughs> So palabas kami ngayon mga biyahe. Kasama si Oppa Chief Mate. Doon kami pupunta daw. Medyo naulan mga biyahe. So ang laki ng barko namin. Uh, container ship mga biyahe. Yan yun. Grabe oh, bagong-bago yung barko. Dami ng gasgas. <laughs> Laki ng anchor namin. Rat guard. So malapit na kami mga biyahe. Grabe. Ganito lang kami lumalabas. Malapit lang sa Puerto. Medyo basa na ako mga biyahe. Umuulan kasi. <laughs> Oh, this is it. So nandito na kami mga biyahe. Parang tindahan lang. Ito pala pwedeng ano eh, bumili ng mga pagkain mga biyahe. Kahit di ka na pumunta sa labas. Convenience store nga talaga naman. Parang seven eleven na mga biyahe. Ice cream! Ah! I love ice cream. But I hate sugar. Oh. Naka-yellow. Tapos lalagyan mo na lang yata ng ano to. Coffee. Nakapak siya mga biyahe. Oh. Ah, tapos. This one is for this.
Oh, yes, with ice.
Ah, with ice. two thousand six hundred. Ah, mahal mga biyahe. two thousand six hundred pesos. <laughs> Mahal. Cafe Lay. Talaga. Meron silang mga coffee. Pag coffee lover ka, kaso nga lang, hindi ako sure. Chief mate is going to buy a lot of food. one five. Medyo may pricey din yung mga presyo dito mga biyahe. Tapos bread. Wow, bread. I love bread. Gusto ko yung mga bread nila dito mga biyahe kasi malambot lang. Kaso nga lang mabilis ma, ano siya, ma-expired. Anong bibilin ko kaya? What should I buy? Coffee. Bawal lang kasi ako sa coffee mga biyahe. Sayang yung mga coffee ko dati. Gumugo. Mogo, mogo. Mogo, mogo tayo mga biyahe. Kano kaya to? one seven? ten thousand lang yung pera ko mga biyahe. ten thousand yun.
Chip, this is good. It's good. This is good?
Yeah, very good.
Very good. Won. Won yung pera nila dito mga biyahe.
Okay mga kabiyahe, bayaran na. Pero mukhang may problema pa yata ako.
seventeen dollar.
Kakapusin yata yung pera ko mga kabiyahe. Pero buti na lang may dala akong dolyar. <laughs> Anyway, okay na, good na daw. So, let's go!
Muntik, muntik pang kinapos yung pera ko mga biyahe. <laughs> Finish it.
Uh, finishing.
Let's go.
Which one do you like?
What is that? I have some. I have.
No, I, I buy for all crew.
For all ko.
This sweet Americano.
Mm-hmm.
This one cafe latte.
Cafe? Coffee?
Cafe latte.
Ni.
Which one?
What is best, Chip? This one?
I think this this one.
Or this one? Okay.
How about you?
Okay, sir. I will
So, nag, nami, namimigay si Chief Mate. Chief, thank you so much. Namimigay siya.
for me.
For you. <laughs> Love na love ka ni Chief Mate.
I will distribute to all crew. So, uh,
Ah, to all crew? Oh, so you just vote for the crew.
uh,
Oh, very nice, Chief. Thank you. Maybe next captain, Chief, ah. <laughs> So, pabalik na kami mga biyahe. Andyan lang yung Pegasus Proto. So, paano ba yan? Balik na kami. Ano lang kami ng pagkain. Food trip.
okay.
Chief, thank you!
Thank you.
Bye-bye. Yun lang mga biyahe. Tapos na. Balik trabaho na at standby na kami mga biyahe.